Masayang araw sa iyo, Batang Pilipino. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mapa ng loob at labas ng tahanan. Inaasahan na ang batang tulad mo ay nakagagawa ng payak na mapa ng loob at labas ng tahanan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa pamamagitan ng paghahanap ng mga kagamitan. Tara, tulungan mo ako. Maaari mo bang sabihin kung nasaan ang aking paboritong lapis gamit ang direksyon na pinag-aralan natin noong nakaraan? Ayun! Nasa baba ng mesa. Sa anong direksyon ko naman kaya makikita ang upuan? Oo nga ano, nasa kaliwa nga ito ng mesa. Saan naman makikita ang kahon ng pangkulay? Magaling! Ito nga ay nasa kanang bahagi ng papel. E nasaan naman kaya ang papel? Mahusay! Ito nga ay nasa itaas ng mesa. O maaari din, nasa ibabaw ng mesa. Binabati kita dahil natatandaan mo pa ang ating aralin mula sa nakaraang leksyon. Natukoy mo kung saang direksyon ko makikita ang mga bagay-bagay nang hindi ginagamit ang iyong kamay para ituro ito. Mahalaga na lalo mo pa itong makabisa dahil gagamitin natin ang iyong kahusayan at kaalaman sa pagtukoy ng mga direksyon ng mga bagay para sa aralin natin ngayong araw. Suriin natin ang ipakikita ko sa inyo dito sa Arpan Suriin. Lagyan ng check ang puso kung ang larawan ay makikita sa loob ng bahay at X naman kung sa labas. Ito ba ay makikita sa loob ng bahay? Check o X? Ang sagot ay check. Ito ba ay makikita sa loob ng bahay? Check o X? Ang sagot ay X. Ito ba ay makikita sa loob ng bahay? Check o X? Ang sagot ay X. Ang simbahan ay makikita sa labas ng bahay.
Ang sari-sari store ba ay makikita sa loob ng bahay? Check o X? Ang sagot ay X din. Ito ba ay makikita sa loob ng bahay? Check o X? Ang sagot ay check. Mahusay mga bata! Ano nga ba ang ginawa natin? Pinatukoy sa iyo ang mga lugar sa loob at labas ng bahay. Bakit kaya? Ito ay dahil ang aralin natin ngayong araw ay tungkol sa paggawa ng payak na mapa ng loob at labas ng iyong tahanan. Pag sinabi nating payak, ito ay simpleng mapa lang. Tara, alamin natin yan dito sa Arpan Tuklasin! Naranasan mo bang maghanap ng mga nawawalang gamit sa loob ng inyong bahay? O kaya naman ay ikaw mismo ay nawala sa isang lugar? Alam mo ba na sa pamamagitan ng pag-aaral ng mapa ay madali mo matatagpuan ang mga bagay o lugar na iyong hinahanap? Ngunit, ano nga ba ang mapa? Ang mapa ay pagsasalarawan ng kalakihan at lokasyon ng isang lugar gamit ang mga simbolo. Ang loob ng ating bahay ay may iba't ibang bahagi. Sa tulong ng mapa, madali nating matatagpuan ang kinalalagyan ng mga ito. May ipakikita akong halimbawa ng isang payak o simple na mapa sa loob ng bahay. Ito ang mapa ng loob ng bahay ni Gio. Sa unang palapag, makikita ang sala sa tabi ng pintuan. Sa gitna naman, ang silid-kainan. At nasa dulo ang kusina. Sa ikalawang palapag, makikita ang banyo sa kaliwa. At kasunod nito, ang kwarto ng kanyang mga magulang. At sa dulo naman, ang kwarto nilang magkapatid. Alam kong may pag-alinlangan ka na sa paggawa ng isang payak na mapa. Pero huwag kang mag-alala. Alam mo bang maaari kang gumuhit ng mga pananda o simbolo na magsisilbing representasyon ng mga bahagi ng isang bahay tulad ng mga ito? Ang simbolo para sa banyo ay ang inidoro o kaya naman pwede tayong gumamit ng sabon. Ito ang maaaring simbolo ng kwarto, higaan. Ito naman ang simbolo para sa sala, upuan. Para sa kusina, maaaring gamitin ang lutuan na katulad ng nasa larawan. At para naman sa silid-kainan, magagamit mo ang simbolo ng kutsara at tinidor. Ayan, mas madali ka nang makagagawa ng mapa sa loob ng iyong bahay. Subukan natin ito sa bahay ni Gio.
Narito na ang mapa ng bahay ni Gio. Kaya mo bang gumawa ng mapa ng iyong bahay? Alam kong kayang-kaya mo rin yan. Pero ngayon, may ikakwento muna ako sa iyo. Ang pamagat ng kwento ay Masayang Paghahatid ng Paninda. Ito ay kwento ni Winnie Magaway Fermin mula sa Module 2 ng Araling Panlipunan 1. Araw ng Sabado, maagang gumising si MG. Iniligpit niya ang higaan sa kwarto. Pagkatapos, naglinis na ito ng katawan sa banyo. Pumunta siya sa kusina at sama-sama silang kumain buong pamilya sa hapagkainan. Nagpalit siya ng damit at umupo sa sala. Hinihintay niya ang kanyang tatay. Sasama kasi siya upang ihatid ang mga paninda nilang itlog sa palengke. Maya-maya pa, "MG, halika na at hinihintay na tayo ng ating mga suki," tawag ng kanyang tatay. Habang nasa sasakyan, naaaliw si MG sa kanyang mga nakikita. Sa kanto na daanan nila ang paaralang kanyang pinapasukan. Pagliko naman sa kanan, ay nakita niya ang istasyon ng bumbero. Sa hindi kalayuan, natanaw niya ang himpilan ng pulis. Maya-maya pa ay napadaan sila sa ospital na katapat naman ng panaderya. Narating nila ang palengke. Inihatid nila ang mga panindang itlog. Sa pag-uwi, dumaan sila sa simbahan. Nagpasalamat sila sa isang masayang araw. Nagustuhan mo ba ang kwento? Nakinig ka ba ng mabuti? Kung gayon, sagutin mo nga ang mga katanungan ko patungkol sa kwento. Una, sino ang bata sa kwento? Tama, ang bata sa kwento ay si MG. Ikalawa, ano-ano ang napuntahan ni MG sa loob ng kanilang bahay base sa kwento? Ang mga lugar na napuntahan ni MG sa loob ng kanilang bahay ay kwarto, banyo, kusina, hapagkainan at sala.
Ano-ano ang nadaanan ni MG noong sila naman ay nasa labas ng kanilang bahay papuntang palengke? Opo, nadaanan ni MG ang kanyang paaralan, istasyon ng bombero, himpilan ng pulis, ospital at panaderya. Saan naman sila nagtungo bago umuwi sa bahay? Mahusay kung ang sagot mo ay sa simbahan. Lahat ng mga iyan ay nadaanan nila nang sila ay pumunta sa tindahan upang ihatid ang kanilang paninda. Gusto niyo rin ba makapunta sa dinaanan ni MG? Pero paano kaya mangyayari yun? Hindi naman natin alam kung paano pumunta doon. Ah, naisip mo ba ang naisip ko? Gagawa tayo ng mapa base sa ating kwento. Handa ka na ba? Ang kailangan lang natin ay matandaan natin ang lugar na nadaanan nila mula sa kanilang bahay. Tara, sabayan mo akong gumuhit. Pero saglit, mukhang matatagalan tayo kung iguguhit natin ang bawat detalye ng lugar. Kung kaya, kinakailangan natin gumamit ng pananda o simbolo na lamang ng lugar upang mas madali natin ito magawa ng mapa. Tara! Narito ang halimbawa ng mga pananda o simbolo na maaari nating magamit. Sa bahay ay simpleng parisukat at tatsulok lamang na may pinto na paharihaba at bintana na parisukat din. Ang pananda naman para sa paaralan ay parang katulad sa bahay, ngunit mayroong watawat sa kanang bahagi nito sa itaas ng tatsulok. Ang pananda naman para sa istasyon ng bumbero ay ang apoy bilang simbolo sa pagpatay nila sa mga apoy. Para naman sa istasyon ng pulis, narito ang pananda. Maaari ding maglagay ng salitang pulisya sa itaas. Ang simbolo naman para sa ospital ay parang bahay na may pantay na sukat na krus na nasa gitna. Sa panaderya naman ay maaaring gamitin ang hat na ito. Para naman sa palengke, ito ang maaari nating gamitin na pananda. At ang pananda naman para sa simbahan ay katulad ng sa bahay, ngunit may krus lamang sa itaas. Ayan, mas madali nating maguguhit ang mapa ng mas mabilis gamit ang mga pananda na ito. Mas ginanahan ka ba na sumabay sa aking pagguhit? At alam kong kayang-kaya mo yan. Para mas matiyak na kayo ay may natutuhan, pumunta tayo sa ating pagsasanay. Gawain sa pagkatuto bilang isa.
Punan ang patlang ng nawawalang salita upang mabuo ang talata. Piliin ang sagot sa mga salitang nasa loob ng bahay. Ang blank ay isang larawan ng kinalalagyan ng lugar o bagay. Ano kaya ito? Ang sagot ay mapa. Ituloy natin. Ito ay nakatutulong sa patlang ng kinalalagyan ng bagay o lugar. Ang sagot ay paghanap. Makikita sa mapa ng loob at labas ng bahay ang iba't ibang lugar. Sa blank ng bahay, makikita ang sala, silid, kainan, patlang, kusina at banyo. Ano kaya ang sagot sa unang patlang? Ang sagot ay sa loob ng bahay, makikita ang sala, silid, kainan, at kwarto, kusina at banyo. Sunod, sa patlang naman ay makikita ang iba't ibang lugar gaya ng simbahan, ospital, panaderya, istasyon ng bombero, himpilan ng pulis at ang sagot para sa unang patlang ay labas. At para sa huli ay paaralan. Mahusay, Batang Arpanalo! Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Suriing mabuti ang mapa na ito. Pinapakita nito ang mga lugar na nasa labas ng bahay nila Robbie. Pagkatapos, magbabanggit ako ng mga pahayag. Tutukuyin mo lang kung tama o mali ang pahayag batay sa ating mapa. Katabi ng bahay nila Robbie ang paaralan. Tama ba o mali? Ang sagot ay tama, ang paaralan ay makikita nga sa kanan ng bahay nila Robbie. Ikalawa, makikita sa tapat ng istasyon ng bumbero ang simbahan. Tama o mali?
Ang sagot ay mali dahil ang nasa tapat ng istasyon ng bombero ay ang ospital. Ikatlo, nasa gitna ng paaralan at simbahan ang ospital. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Ang ospital ay napagigitnaan ng paaralan at simbahan. Ikaapat, ang panaderya ay matatagpuan sa tapat ng paaralan. Ito ba ay tama o mali? Naku, ang sagot ay mali sapagkat ang panaderya ay matatagpuan sa tapat ng simbahan. Ikalima at huling bilang. Kung galing ka sa panaderya, dadaan ka muna sa istasyon ng bumbero bago ka makarating sa istasyon ng pulis. Tama ba o mali? Ang sagot ay tama. Lahat ba ng sagot mo ay tama? Kung opo, ikaw ay panalo! Mahusay! Tandaan, nakatutulong ang mapa upang malaman ang daan patungo sa iyong pupuntahan. May iba't ibang mga paraan ng pagpunta mula sa isang lugar patungo sa iba pang lokasyon. Makikita mo rin kung ano ang estrukturang magkakalapit o magkakalayo gamit ang mapa. At para naman sa iyong karagdagang gawain, gumawa ng mapa ng iyong bahay papuntang paaralan. Gumamit ng mga pananda. Magpabidyo sa magulang o nakatatandang kasama mo sa bahay at tukuyin ang kahulugan ng mga pananda. Naunawaan ba? Sana ay may natutuhan ka ngayong araw na ito. Salamat at paalam!